Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na patuloy na magbabantay ang kanyang administrasyon laban sa iligal na pag-aangkat ng mga produktong agrikultura sa bansa. Pinangunahan ng Pangulo ang pamamahagi ng nasa isang libo at dalawang daang sako ng mga nakumpiskang bigas sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four P sa General Trias, Cavite. Sa kanyang talumpati, nangako ang Pangulo na gagawin ng gobyerno ang lahat para mapanatiling abot kaya ang presyo ng bigas at iba pang produktong pagkain. Sinisi ng Pangulo ang hoarding at smuggling ng bigas sa pagtaas ng presyo sa merkado, lalo't may sapat naman umano ang supply. Napilitan anyang magpatupad ng price cap ang pamahalaan para mapigilan ang manipulasyon sa presyo ng bigas. Kaugnay nito, iniutos ng Pangulo lalo na sa Bureau of Customs na higpitan pa ang pagbabantay at pag-iimbestiga laban sa mga smuggler. Nangako rin si Pangulong Marcos na tutugunan ang mga problema sa agrikultura sa pamamagitan ng pagsasaayos ng produksyon at presyo ng mga produkto.
Alam niyo po, nung nagtaasan ang uh, nagtaasan ang uh, ang presyo ng bigas, ay tinitignan namin saan nanggagaling ito. Hindi naman nagkulang ang supply. Hindi naman nagpa-panic buying ang mga Pilipino. So bakit aakyat ang uh, bakit aakyat ang, ang presyo? At natuklasan namin ang nangyayari talaga yung tinatawag na hoarding. Tinatago nila, magsasmuggle sila ng bigas, tinatago nila na, para, para tumaas ang presyo bago nilang bitawan para pagkitaan nila yung malaking, yung ma, ma, malaking halaga. Kaya sabi ko, eh hindi dapat mangyari yun dahil hindi naman tama dahil pinahihirapan ng taong bayan para lang kumita, para lang magpayaman. Eh, naghihirap na nga lahat, eh, tapos ganyan ang gagawin pa. Kaya sabi ko sa, sa ating mga, ating mga ahensya, lahat ng iba't ibang ahensya, tignan ninyo na mabuti at maghanap kayo, tignan natin, tiyakin natin na yung mga smuggled rice ay mahanap natin. Dahil eh, ito ang dapat nating ibigay sa taong bayan.
Pinamamadali ni Senador Sonny Angara sa Land Bank of the Philippines ang pamamahagi ng fuel subsidy para sa mga kwalipikadong benepisyaryo nito. Ani Angara, wala nang rason para ma-delay pa ang pamamahagi ng ayuda, lalo pat binigyan na ng Commission on Elections ng exemption sa spending ban ang nasabing programa. Ito ay matapos hilingin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa COMELEC na huwag itong isama sa spending ban kaugnay ng nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. Sa ilalim ng fuel subsidy program, bawat isang operator at tsuper ng Modern Public Utility Vehicles ay nakatakdang tumanggap ng tagsa sampung libong piso habang six thousand five pesos naman para sa mga operator at tsuper ng tradisyonal na jeep. Tatanggap naman ng one thousand two hundred pesos ang bawat delivery rider at one thousand pesos para sa mga tricycle drivers. Samantala, naglaan din ang pamahalaan ng isang bilyong pisong fuel subsidy assistance para sa mga magsasaka at mangingisda. Inaasahang aabot sa tatlong daan at labindalawang libong mga magsasaka at mangingisda ang makikinabang sa programa. Magkasamang naglayag ang mga barko ng Philippine Navy at Royal Canadian Navy sa West Philippine Sea para ipanawagan ang pagpapatupad ng kaayusan sa karagatan. Sa isang pahayag, sinabi ng Armed Forces of the Philippines na isinagawa ang joint sail ng B R P Antonio Luna at H M C S Ottawa malapit sa Malampaya Natural Gas Platform sa Palawan. Nagkita ang dalawang barko noong Huwebes ng umaga bago magsagawa ng radio communication. Magkasama ring nagsagawa ng Officers of the Watch ang mga barko. Ayon sa A F P, layunin ng joint sail na ipanawagan ang pagpapanatili ng kaayusan base sa pandaigdigang batas patungkol sa West Philippine Sea. Layunin din nito nga mapanatiling bukas at malaya ang Indo-Pacific region. Bahagi rin ito ng pakikipagkita ng Navy sa mga kaalyado nito sa loob ng mga maritime zone ng Pilipinas. Bago ito, nauna nang nagsagawa ng joint sail ang B R P Jose Rizal at U S S Ralph Johnson noong ikaapat ng Setyembre. Pumanaw na ang dating chairperson ng Metropolitan Manila Development Authority na si Bayani Fernando. Namatay si Fernando sa edad na setenta y siyete habang nasa ospital sa Quezon City. Sa isang pahayag, nagpahayag ng pagkabigla at pagkalungkot ang mga taga-M M D A sa pagpanaw ng dati nilang hepe. Inalala nila si Fernando bilang taong tahimik, workaholic at disciplinarian sa kanyang mga tauhan. Ginamit nila ni Fernando ang kanyang kaalaman bilang mechanical engineer para maglatag ng siyentipiko at praktikal na pamamaraan sa paglutas sa mga problema sa Kalakhang, Maynila. Nanungkulan si Fernando sa M M D A mula Hunyo two thousand two hanggang Nobyembre two thousand nine. Bago ito, nagsilbi muna siyang alkalde ng Marikina City mula nineteen ninety-two hanggang two thousand one at naging kongresista sa unang distrito nito mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Si Fernando ang nasa likod ng pagtatag ng Rapid Bus Lane at ang kampanya ng M M D A na Metro Guapo.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. ninety-four days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.